Grabe! Hitik na hitik sa bunga. Oh. Oh, sino yung mga batang 90s dyan na naka-experience ng ano, ganitong pagkain?
Ganda na taro.
Ang kulay layo.
<laughs> Oh, ay naku, nabasa na itong akin na. <laughs> Tapos, tikman ko nga.
Anong lasa? Tos. Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta ulit kayong lahat? Yan guys, ito na naman tayo dahil ano ngayon, panahon ng mga fruiting season siya ngayon guys. Marami tayong mga prutas na iba't ibang na pipitas dito sa aming probinsya. So isa na dito guys ang macopa. So iyan, hitik na hitik siya guys sa bunga.
Kadami oh.
Napakarami. Bali dalawang puno ito guys.
Rosas na rosas. Rosas na rosas.
Grabe, ang ganda ng ano. So ayan, dahil sa Auntie Ligaya ay pihikan, ngayon niya lang daw siya matitikman.
Oo,
So, Auntie Ligaya, anong lasa?
Wala eh.
Natikman mo na?
Natikman mo na, kami tikman na namin.
Boring pala nung kabataan mo, ante. Kung di ka nag-aakyat ng
Kadaming bawa ay kadaming kwan.
Alam mo, nung araw kasi,
puno ng macopa dati.
Hindi ako ganong nagapasyal nung panako.
alam mo kwan yan, binibining ko,
Kadalagahan mo?
Binibining Marikit.
Marikit?
Marikit.
Si!
<laughs> Ito guys, nung kabataan namin, ito lang yung ano, pang recess namin, pang tawid gutom, pag mangga,
Pantawid gutom.
Hindi ako nagapasyal-pasyal.
tsaka mga bayabas, ayan, kasama na rin tong macopa. Kaya ito guys, tinatawag din nilang ano, yung prutas ng kabataan. Yun. So let's go na.
Sarap oh, kalalaki to oh.
No, ang dami yan talaga, oh. Grabe. No, nagano na eh. Kailangan umuli kayo pa, mas.
Pitas pa yung ito sana oh, yung pulang-pula na malaki yan
Ang
Kaya nga.
una.
daming nahulog oh.
Pwede kayong hampasin?
Oo, ah. Dun sa ano.
Sana mag-gawin niyo sa lao.
Dami oh.
Dahan-dahan lang.
Ayun pa guys oh, kabila.
Ante, Ligaya pa hawak nga.
Manila.
Yan lang pala.
Ne?
Ayun na, tingnan. Ayun sayang.
Ay, baka nalungkot mo kwa.
Mas matungtong lang mo lang.
Anong kwan kaya to? Marang? Ganyan ba yung kwan ng marang?
Pwede ba ako mag-akit dito, ah?
Yan yata yung ginalaga nila.
Sige, sabi ka na.
Oo, yung nilalaga dito kasi nakukuha dati eh.
Pwede yun, oh, kawayan matigas. Magpagaan lang ako.
Kita ipit na. Kulungan ipit.
Picturean lang ah.
Relax na lang.
Hmm.
Ay, pagkabat. Bago yun ah.
Oh.
Ito na maliit. Fruits of love.
Tama. Basta kumani. Ano?
Mga kulay lang na.
Eh, no, sa taas ko pa pula eh. Kabilis niyang marugrog.
Medyo makatibing ate ito sa medyo maluoy.
Ayaw ng mga bata, no? Pero kung ito lang,
Parang hindi na, parang paano hindi nila nakunan to? Yung ibang bata.
Nila kursunada. Kaya ganito.
Sarap.
Baka makagawa dyan.
Line mo. Nagna lang ano. Doon pa sa'yo.
Ano?
Ito, nakamay sa kalawis na bigla.
Ante, ante, ante. Yan mo. Yan!
Na!
Na!
Shot mo. Ito pa.
Naglulukay na.
Ito ang ante ah, mapula.
Hindi. Naglukay na yung pako niya.
Sayang no, kung pwede lang i-kuan. Pero tingin ko masarap din sa juice.
Grabe siya magbunga, oh, kadami.
Masarap din i-juice ito. Feeling ko lang. Kasi may tamis din siya eh.
Dapat to blender.
O, para makatas.
Para makatas siya.
Ito, ante, ah.
Tsaka mo pigaan.
Pero hindi ba? Ano?
Ito man ay na agilong da.
Dito pa lang yan sa baba, ang dami na.
Gadaw.
Kadaming marang talaga. Marang ba ta?
Hindi, yung ayan yung nilalaga nila. Dati, naalala ko.
Parang kamuting kahoy na ginalaga nila.
Yung parang mabulak siya. Makwa. Ante, ito, oh.
Ginalaga na.
Ito, oh, ano na nga. Ito. Yung nilalaga. Para siyang pakak.
Ito siya guys. Grabe. Hitik na hitik sa bunga. Oh. Oh, sino yung mga batang 90s dyan na naka-experience ng ano, ganitong pagkain? Yung tipong ito lang yung laman ng bag mo. Santol, bayabas, mangga. Ayan, yan yung mga ano, laman ng mga bag namin nung araw. Grabe, ang daming bunga. Nakakamiss yung ganito. Oh, ang sarap niyan tignan. Para siyang ano, roses.
Ganun mo, ante.
Grabe guys, hitik na hitik na hitik. Oh, daming nagkakalaglag na lang.
Hindi yan Ne.
Pulang pula. Kasing pula ng lipstick ni Auntie Ligaya.
Rinig ko, crunchy.
Yun.
Pare yung tiligaya.
Dami. Dami pa nito. Meron pa siyang isang puno. Kaya lang hindi na namin aakyatin at sobrang dami na nang nakuha namin.
Matamis pala yun.
Tikman ko nga.
Hindi nga na ito masarap.
Yan o. Parang balaki na yan. Hindi sana yan o.
Sarap.
Ganda ni Tarupa.
Ang kulay ilayo.
<laughs>
Akin na yung camera ko, mag-video ako dito.
Eh.
Parang minatid na ang dami.
Kaya ako lang daw tignan. Pero mga
Guys, may nasikarog din tayong ano, ampalaya. Masarap to sa munggo.
Oh, tinatalbusan na nila. Oh, wala nang
Masarap magmunggo ngayon kasi ano, umuulan-ulan. Kagabi umulan.
kaya mo. Pwede na lang ganito na
Ulamin natin sa bukid.
linis na naman. Nagdadalos na nun.
Bayaran na lang natin sa may-ari.
Ang dalag na lang. Ang gusto nila.
Kapatid ni Auntie Pasing ang may-ari nito, guys.
Nagugit daw siguro.
Kahit yung dahon ang tinaano.
Yung medyo kwan pa siya.
Yun, pwede pa. Hindi na kailangan yung ubo.
Ang dami rin nilang ano, tanim na kalabasa.
Parang masarap siyang gawing juice kasi makatas. Ayan ang katas niya.
Ang kalasa niya pala yung ano, peras.
Peras. Na medyo ano lang, medyo may pagkapakla ng kaunti. Pero ano, yung texture ng peras halos pareho lang.
Ano, nagkulang sinsay?
Yan, kukunin natin guys yung katas. Dito nga isang kutsara din para pangpiga ko lang.
Nagkaroon sa kalamansi. Gadong ay. Makaibig na
Pwede na tubig?
Hindi. Dati lang yung
Dalawa kayo.
Hatulan nyo na ang Macopa Juice ni ano, Ma'am Margaret.
Ay, huwag ko nang tanggalin yan.
Dito kayo, oh. Tapos mag-post kayo dito.
Oo, ay. Pang design nga raw.
Cheers!
Nabasag.
Ile.
Ba?
Oh, ay naku, nabasag na itong akin na.
Ah.
Tapos, tikman ko nga.
Anong lasa?
Tapos,
Anong lasa?
Parang hindi lasang makupa na ah.
anong lasa nga raw?
Sarap.
Parang orange.
Orange.
Orange. <laughs> Parang nadadayo sa ajay ah.
Nag-orange, baka mayolet.
Yung peras, yung apple na, ay apple.
Ay, yung piraso, oh.
Pag sa Tiligaya, lasang mayolet.
Yung isa lasang orange, yung isa violet.
Lasang mayolet. Lasang mayolet na.
Alam niyo yung ano ante, yung peras na kuwan, yung puti.
Oo, yung
Ayun ang
Oo.
kinakain ni JD.
kalasa niya.
Ah.
Yung lagi niyang kinakain ba ano?
Oo.
Ginalaga yun? Ginalaga?
Wala.
Ah, yung puti, parang bayabas.
<laughs> One.
Ah, ayun.
Pera.
Ano, ala ante, yung pustiso man na yung galutang.
<laughs> Kamukha ng posisyon niya.
Bagay kamukha niya yan.
Pagkakulay ng pustiso niya yan, oh.
Masarap din. Sarap, guys. Kaya kami na lang mag-inom.
Para maalis na yung kwan.
Must try.
May kalamansi pa ito? Wala na.
Pwede lagyan para ano.
Pwede may lime. Masarap siguro yan kung may ano siya, may honey.
Para pang kwan lang, pang pakulay.
Naiwan natin yung honey. Asukal nilagay.
Lagyan ko lang siya ng kunting sugar para mawala lang yung pakla. Kasi medyo may ano siya, pakla.
Hindi. Hindi naman mapakla.
Hindi mo mapakla.
Kasi nga, ano na.
Sarap.
Oh, yan. Sa mga ano dyan, nagda-diet.
Dami nating abasto, oh. Meron pa dito sa ilalim. Yan, na ano tong ating saging oh, nung nagsunog si Kuya Efren, nadali.
Ito yung
Ayun.
Meron tayong papaya na naman na hinog. Meron pa ngang isa dun eh. Na, katagal mahinog yung ano, oh, turdan.
Paano yung nakaganyan?
Bata pa kasi.
Dapat yung pabito?
Di ba?
Tamis nung papaya tino.
Masarap. Katamis nga. Mm.
Meron pa dun eh isa.
Mm.
Nagsabay-sabay naman ang kanilang hinog. Yan yung itsura natin fish pa no. Anuhin pa yun. Maghanap pa tayo dyan ng bildat. Marami pa yan. Hindi pa namin nasagad. Baka mamatay na pag natuyuan. Ayun oh. Oh. Ito ang favorite ko sa macopa. Sausaw sa ano. Suka. Masarap sa suka.
Sarap ko sa kung ginatgat na may hipon. Basta gusto yung irong gusto ng ulam. Dami kumakain.
Tulo na lang dito.
Hipon na maganda.
Ano kung magbabayan kayo?
May magaling naman na si Diday mo mga inubot.
Masarap niya sa suka. Para siyang mansanas.
Masarap kasi ang suka. Ano ko na ba? Ay, doon. Ano yung deposit? Ba't kan ko pagpapadeposit kay Gigi na?
Sabi dito kay Gigi na daw.
Tikim niya. Ang sarap.
Ang dugang ko ng TikTok sa parang sampo.
Sarap. Sarap pala sa suka eh.
Ganito rin ang go mo.
Sarap sa suka.
Anti kasi nung
Lalo pag nababad mo siya sa suka, sarap. Para siyang mansanas.
Ay!
Manong ni Ibos Men. Glass. Glass. Hindi na inom namin ng suka dito eh.
Hindi asuka.
Kasing. Sarang-sang.
Iwan ko kaya kayo
La.
Baby.
Pagturibukan kay sila, di Pangasinan o Laguna? Hindi. Laguna?
Magtubo ka.
Parang wala mang buto to, no?
Meron, yan oh.
Meron.
Ito oh.
Ay, oo.
May buto.
Ba, itanim natin.
Magtubo ka.
Kung naglibagas ita, pa. Yes, ano? Wala ko magpangkay ng libo.
Saan tilagay ayaw mo?
Hindi siya basta-basta nagakwan.
Kasi yung kanya,
Ang gusto niya yan, mga fried chicken.
mga
Sugpo. Ayan, tanggap ng tiyan niya yan. Pero yung mga ganito, hindi.
alimango.
Karneng baboy.
Karneng babaw.
Lechong manok.
Alimango. Yung kaapad niya. Agita na natang awan, agsakit tiyan na. Si kayo.
Mga maaga ka pala ka.
Maabak ka.
Na talagang sugurin ko ang kalak. Maganda pa naman. Wala pa naman na si Kuya Efraim eh. Hindi na wala nang tubig yung kanal. Wala magpatubig.
Kailan siya nag-ani?
Yung isang araw.
Biyernes. Sabay sila ni Alvin.
Ayan guys, maglagat tayo ng munggo. Sarap.
Ang pagkapita yun.
Ang sarap with ano, talbos. Sarap talaga ng talbos. Favorite. Eh, sarap oh.
Yun ako. Overload. Yung talbos ng ano.
Munggo pare.
Pero pag naluto yan, kakaunti na. Kain nga ako at wala akong dugo.
Oh, sarap ng ating ano, papaya, malambot.
Ay, hinog na yan. Pangit yung ano, overripe. Matamis din siya.
Lagi mo sa tibalatong.
Gimas and George na.
Nakalimutan ko maggatang eh.
Kasarap guys.
Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Maganda na ito lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hindi pa namin lahat sa Panginoon Kristo.
Opo.
Amen.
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 Mangan tayo mga
Kain
Mga
ka-dragon.
po, mga
guys.
Mangan tayo.
ka-dragon.
Nagawa, gurud-gud na yung tiyan ko. Ba't kaya? Hindi pala kami nagagahan.
Kuro, hindi kami nagagahan.
May kanin ka nanta?
Nagladaw kayo magawa. Magririeng.
Taga nga nila yung kanina.
Hindi nagustuhan kasi namin yung parang pandesal. Kaaga ni siya nagbili ng pandesal. Ang dami kong nakain kaya.
Ito ko mo.
Hindi na rin ako nagagahan.
Nang may
Sarap ng munggo. Tira natin si Juan. Si Ma'am, ano, maganda?
Benita.
Benita? Tira natin si Ma'am Benita.
Kain
Yan.
Yan, kain tayo, Ma'am
po
Kain po,
Benita at
tayo!
ma'am.
Tito Ben.
Yan,
Manong John, kain
Tita.
titira tayo ng munggo.
tayo.
Masarap yung aming munggo, malapot.
Kila Manong, Kuya Bims, kain tayo.
Yan. Mga ganyan, may kan. Ay na, nagbayag mo talaga.
Ayun na, eh, mas si dami balato.
Kay Sir Anonymous.
Ay, sir.
Sa Sopangan, mangan tayo lang.
Anonymous.
Anonymous. Yan, mga tayo guys.
Yan, shout out din pala kay Ma'am Evelyn at kay Sir Dan from Hawaii.
Hello
Yan, hello
Thank you so
po! Kain po
po.
much.
Kay Sir Willie.
tayo.
Hello, Sir Willie.
Kay Ma'am Loida.
Kain tayo. Yan, si Ate Loida and si Sir Robert.
Kain po tayong lahat.
Yes, kila Kading Kabatay, kila Ma'am Jenjen Abedientes.
Yan, sila kay Ma'am, sino nga to?
Sa inyo pong lahat ng mga masusulid na tagapagsubaybay.
Na mainit.
Sa mga hindi namin nababanggit.
Yan.
Kung pwede lang, minsan kasi talagang, ano, lalo ako,
Isa-isa.
Nakakalimutan.
lalo talaga ako sa pangalan.
Pangalanan.
Minsan nga may nagpa-shoutout, nakakalimutan
Nakakalimutan
Kaya nga
ko.
namin.
nakakalimutan.
Nawala na kasi guys yung ano, yung episode na, ay yung shout out time ba, yung dapat may karoon din kami ng ganun. Minsan ano, yung mga nagpapa-shout out, bigyan natin sila ng kahit mga ilang minuto na ano, para ma-shout out natin sila lahat.
Babalik natin yun. Ah, nagpudot. Nagpudot, tapos napapakape.
Partner.
Magulan sana.
Sarap magkape.
Magkape daw si Peng.
Wala mga sukal.
Meron.
Meron pa?
Yung sa green.
Ubos na yung kwan natin.
Basta.
Abasto?
Nabasto? Wala na kay Ma'am ay Sir Supang. Ay kay ni Ma'am Lupa.
Kay Ma'am Benita, tsaka kay Kuya ano, Manong, ay kay Manong.
Benita.
Pinag-grocery nila kami.
Ano de?
Hanggang ngayon, kwan pa.
Ma'am Benita?
Galing nga eh, Benita tapos Ben. Parang pinagsasama lang pangalan ng Benita. Pareha silang Ben Ben.
Hindi masilulot ko na na tayo.
Matagal niya ng kanyam.
Ayun ang gusto ng talaga yung manok.
Mga ibang kakainan niya yung ganun eh. Sa apad na.
Hindi mo na yun. Basta makakita lang.
Nilagay mo na anti lahat yung ulam?
Nandiyan pa. Sino tirhan natin? Kutya?
Hindi. May ulam na siya doon, yung kuwan ginatgat.
Sinong tirhan?
Wala. Nilagay mo na lahat yan.
Ako na magsandok. Hindi makakain si Tets.
Naggato matatugawan.
Sarap ng munggo.
Kahit simple lang yung ano, yung kanyang sahog, hagpaw.
Kanuping.
Buti na lang nakasikarod tayo ng talbos.
Kanuping from ano.
Ampay bayadan pa inay ko na ng uy, baglan ka na ibanta ka na ko na.
After ng birthday ni JD guys, balak namin mag ano, around the world.
Kailan na nga dyan?
<laughs>
July sa?
Random.
17.
Balak namin magluwas muna, luwas.
Mayo. Ay, 17?
So yan. Paplanuhin namin yan kung ano, saan tayo mapapadpad.
Second round. Kulang pa rin yung talbos eh, no?
Mm.
Dami na yun.
Ag-adaw?
Na, kainit.
Kainit plus kape.
Parang ayoko na magkape. <laughs> Nakainom na kasi ako ng tubig na malamig.
Lord, nagkape-kape.
Mamaya ako magkape. Pag ano, nagkulimlim.
Ako pag nagkape, gusto ko yung ano, pahapon na.
Ako simula nung mainit. Simula yung mainit. Sa umaga na lang.
Wala ng hapon.
Wala na eh.
Nagutom ako na nga po. Punta akong kwang.
Bakery.
Ayan mga ka-dragon, tatanggalin na natin itong ating mga ano dito. Patay ng kamatis at sili. So tag-ulan lang tayo ulit magtanim. Para malinisan na. Kaya naputol tong saging na to. May bunga pa naman. Panglupak.
Ayan guys, may tumubo ng kabote dito sa ano ni Kuya Efren, ginawang patubuan ng kabote. Ano, meron siya oh. Sarap yan sa gulay. Malaki na yung isa oh. Ito yung masarap yung kainaman. Sarap yan sa pinakbet. Yan siya guys oh. Sa gilid-gilid lang siya tumutubo. Dami oh. Tingnan natin yung mga baboy ni JD. Lalaki ng baboy ni JD na. Oh. Ito gagawin inahin tong isa. Then tong isa naman, kakatayin sa birthday ni JD at saka isang lechon. Lilechon natin yung isa. Laki. Invited kayo mga ka-dragon. Sa first birthday ni JD. So, ayan mga ka-dragon, yan, pauwi na rin kami dahil parating na yung malakas na ulan na aming hinihintay. Dahil hindi na rin kami nakapagdilig at naubusan kami ng tubig sa aming tangke.
Naubusan.
So, let's go mga ka-dragon, pauwi na kami. Thank you so much po sa panonood sa aming simpleng vlog for today. Thank you so much mga ka-dragon.
Thank you, thank you po.
Love you po!